What's up, intro boys? <laughs> Good morning. <laughs> Nahiya tuloy ako. <laughs> Okay, boss. Okay, boss.
Ah! Matagal pa, pre!
Tagal mo, gulat ako, gag.
<laughs>
Hello, dito kami. Sasakit ang aming mga mata.
Dito na kami sa Pola's Farm. May prenup kami. Ayan o.
Polas?
Polas?
Polas ba?
Ayun yung ano ha. Wala pa isip. <laughs>
Yeah. I'm walking, I'm walking like a Dora. Tiramisu cake. Tiramisu cake. Oh, guys, nakikita niyo si Manny's Kitchen. Nandiyan si Manny Pacquiao nagluluto. Ayun. Manny's Kitchen. Boom. Oh, guys, nauuhaw ako. Anong nakikita nyo? Ano daw? Comment, <laughs> comment down below. <laughs> May nakikita akong well. Siguro magaling yan. Well eh. Tiramisu cake. <laughs> Ay no, may balls nga. Gagi, may balls nga. Shot yung balls oh. Anong balls yan?
Ha? Bur Burikat Falls.
Tangina, balls. Wow.
<laughs> Ang layo naman yan.
Embrace mo na lang siya. Closer pa. Closer. Yan. Secure mo siya. <laughs> Oh, kinilig ah. <laughs> Ah, dikit. Dikit ang head. Nice. Then tinginan lang. Yan.
Tignan nyo nga yung cheek nyo.
Sige guys, sige. Punta kayo ng konti dito sa side na to. Ah, ayan. Yan lang sa... Uh, dito pa. Ah, ganyan. Both hands, sorry Wayne. Yan. Yan lang, yan. Tapos cross legs mo na lang, Wayne, para mas comfort. Okay. Set ko muna. Looking here, guys. Alright, ready? three, two, one. Then, abutan nga ng hands. Abutan ng hands. Yan, ganyan lang. Ah, then, this time, bro, um, kaya mong i-ano siya, ah, i- i-leap up dun sa ganito. Ah, lapit ka sa gitna, sa harapan niya. Ah, ah. Tapos, i-ano mo siya, parang igaganon mo lang siya paakyat. Then, tingin, parang may scenario lang tayo. Ah. O, tapos, nag forehead to forehead, parang nagkakiligan, nice. Then, napatingin dito, guys. Look here. Sorry, uh, Wayne, profile mo pa yung body sa akin. Ah, tapos tingin kayo doon sa may somewhere dito, yung hindi ma- hindi kayo masisira. Yan, that's nice. Um, Ses, baba mo ng konti yung hands mo. Ayan. Yan, ganyan na lang. Ah, ganun. Sige, mamaya later. Ganda na lang. You're the coolest one.
Then, Ses, tingin ka dito sa, yan. Look here lang. Then, sige, Wayne, dito din. Angas lang. Then, try, try nyo nga magtinginan. Yan, ganun lang. Okay, this time, sige. Palipatin ko si Ses. Okay, Ses, try mong magano, parang kengkoy lang dyan. Cute lang. Pa-cute lang. Yan. Yan, ganyan lang. Hold still. Bro, kapit ka sa ano niya. Ah, try mo sa lap niya. Yan, ganyan. Parang kinukulong mo siya. Kulungin kita. <laughs> Sige, maganda yan, madam. Ginagalaw-galaw mo yung feet mo. Tay-tay na ako, tay-tay na ako, tay-tay na ako, tay-tay na ako. Ito na, ito na. Aray! Ang hirap. Nakikita. Nakikita. Nakikita, puta. Hello guys! Outro na kami, bye! <laughs>
<laughs> Oh, anong ano mo? Anong anong
Anong natutunan namin ngayon? <laughs> Oo, Nobita!
ano may kukwento mo tungkol sa shoot natin ngayon?
Ngayon, makikita namin, puro kamanyak. <laughs> Joke lang. Um, natutunan namin namin ngayon. <laughs> Ina mo, nataranta ako.
No. Na, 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 na wag kumain ng marami.
Uh, ano ako? Huwag kumain ng marami. Huwag kumain ng bulok.
<laughs> At lagi magbaon ng Pocari Sweat sa ref.
<laughs> At ng tubig din, siyempre. Kasi nag-aagaw kami sa tubig. <laughs>
Pero ang ganda ng venue, no?
Maganda, maganda yung venue, maganda. Maganda din yung portfolio namin.
Na pre, amli yan eh.
Siyempre, Celeste to eh. <laughs>
<laughs>
Laging meron ako eh, no?
Dapat, dapat daw pre, next, next update, ano na.
Next update.
Kalbo ka na din.
<laughs>
Pero kalbo ka na.
Parang gusto ko na ayaw. <laughs>
Pre, wag ka ma- hindi ka nag-iisa.
Feeling ko mukhang pugo ko.
Eh, ba't ako?
<laughs> Hindi, pugo. <laughs>
Baka pogi. <laughs>
So guys, yan ang mga natutunan namin ngayon. Huwag kumain ng panis. Ah, may pagkain pa nga pala ng aso namin. <laughs> Si Bonnie.
Bigay mo sa ano.
Ah, sana may edit na agad to ni Kevin. <laughs>
I-edit ko pa nga yung ano, yung last shoot eh. Nalim- nalimutan ko meron nga pala ako.
Hindi na na-edit ni Kevin kaya nakakalimutan na yung set.
Kasi i-edit ko pa yung mga photo.
Kasi madami pang photo. Ay! May nakita akong ali eh. <laughs> Sorry guys. May nakita ako, naawa ko sa ali.
Oh, uyo.
Bakit may pantal ka? <laughs> O, tangina sa shoulder.
Saan?
Tumingin ako.
Saan ba?
Ito, baby. Kiss ko.
Ah, ang kat ang kate.
Huh?
Titi mo.
Ito, may basil. Ay, sorry. Ulit kami. Uh, till next year.
Hanggang.
<laughs>
<laughs> See you next year, one year, one vlog. <laughs>
One year, one vlog.
Kada taon, isang vlog lang.
Putang inang yan.
Ma- masyado matutuwa mga viewers siya pag ano.
Paano to? Parang Avengers ah. <laughs>
<laughs> One year, one vlog.
Abangers.
Bak, bako?
Oo, ano to?
Oh, nako.
<laughs> Putang ina. Patintero ang puta. <laughs> Sayang guys, di nyo nakita yung reaction ni Kuya na parang natataranta. Pero sige, bye.
Bye-bye!
Bye-bye. Ito pala yun.
Ano sabi nga ni Matt? Sabi ni Matt, eh, <laughs> mali naman eh.
Nani? <laughs> Iba.
Mali naman eh.
La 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 la.
It was work!
Putang ina, magkaiba. Sige, bye guys. Mwah.